Ayan, good afternoon po sa inyo. So, nagtatanong si ate, since meron akong experience nito, sasagutin ko. Sabi ni ate, first time daw niya mag-abroad. So, meron daw siya naririnig, nakikita sa mga videos, ganyan, na kapwa mo Pilipino ang magpapahamak sa'yo. Especially sa loob po ng bahay, may mga pabida-bida talaga dyan. Hindi lang sa loob ng bahay, no, pati sa work din sa labas, may pabida-bida po na kapwa natin mga Pilipino. Pero hindi naman lahat. So, yan, hindi ko nilalahat, ha. Pero sa'yo, ate, huwag ka masyadong magtiwala. 'Di ba? Kasi may mga kapwa tayo na iba yung mga ugali. May mga kapwa tayo na parang bodyguard mo. Konting galaw mo lang, isusumbong ka. Ayaw nilang, ano, ayaw nilang malamangan, ganon. Kapag ano, kapag may ginawa kang parang hindi tama, parang nagkamali ka lang kasi siyempre, natural lang yun talaga na magkakamali ka. Kasi first time mo. Is magsumbong na agad, sabihin na yung bago ganyan, yung bago ganyan, yung bago hindi naglilinis. Siyempre, first time yan ng bago, di ba? Bakit ginaganon, di ba? So, yung sa mga ano pa lang, si ano ganyan, si ano nag-TikTok, si ano ganyan, ganyan, o ganyan yung mga ugali ng mga Pilipino. Pero inuulit ko, hindi lahat ha. Yung mga pabida-bida lang. Kung magalit ka sa video na to, alam ko yan ang ano mo, style mo. So, maraming mga Pilipinong ganyan. Hindi lang po sa loob ng bahay, kung hindi sa labas din, sa mga kumpanya, may pabida-bida, sa office, may pabida-bida rin na kapwa natin Pilipino. Hindi lang Pilipino, pati ibang ano, nationalities, may pabida-bida rin sa kapwa nila. So, hindi lang tayo. So, huwag tayo masyadong may stress. Kasi, hindi lang tayo yung pabida-bida, pati sa kanila, meron din. Pero, ang tanong ni ate, kasi since si ate is mag-apply daw inside the house, mag-ingat ka lang. Kasi may mga Pilipino talaga na hindi nila naiisip na kapwa nila Pilipino yung mga baguhan, ganyan. Yung pinapahamak nila. Minsan nagsusumbong, minsan kung ano-ano, hindi naglinis mabuti, hindi ano. Pwede naman sila kausapin, di ba guys? Pwede naman kausapin na yung nilinis mo, ulitin mo kasi ano, baka magalit si ganyan, amo. Pwede naman, di ba? Hindi yung isumbong mo si ano ganyan, hindi marunong ganyan, kung ano-anong sabihin sa amo. So, yun lang. Yes, for me, yes. Ikaw, kung naranasan mo, mag-yes ka rin sa comment na kapwa natin na ano, magpapahamak sa atin, di ba? Konti lang, hindi ka lang magtrabaho, konti lang napahiga-higa ka lang, nakapost ka ng social media. Naku, mag-ingat po kapag may kasama ganyan. Ano ka lang, yung parang relax ka lang kasi siyempre, pagod tayo dito, especially nagtatrabaho inside the house, pagod na pagod yan. Danas na danas ko yan.
Na magtrabaho sa inside the house tapos may kasama, konti-konti lang ipipicture ka niyan at ipopost ka sa social media na tamad. So yan yung wag niyong gawin, guys, kasi hindi, dapat nga magtulungan tayo mga Pilipino, eh. Dapat nga magkaisa tayo, dapat magtulungan tayo dito kasi tayo lang yung ano dito sa ibang bansa, di ba? Lalo na kung nagtatrabaho tayo inside the house, kayo lang yung dapat magtulungan ng mga ano, magka ano, kapwa, ganyan. Huwag yung laglag mong isa, ganyan si ano, nag-order si ano, ganyan. Kung ano-ano ang sinasabi mo, ganyan daw ang sabi ni, ano, ganyan madami ang sabi niya, ano, ganyan madami ang sabi niya, ano, ganyan. Ganyan talaga, may mga ganyan talaga mga Pilipino. Dapat iwasan natin yung ganyan ugali kasi nga, nakakasira yung tao nagtatrabaho mabuti din. At pwede naman siya turuan kung hindi siya marunong, di ba? Pwede naman siya pagsabihan na huwag kang matulog-tulog, ganyan. Pagbigyan ba, ganon. So, yun lang. Huwag ka masyadong magtiwala, ate, kapag nandito ka na sa ibang bansa, lalong-lalo na kung mayroon kang kasama. So, yun lang guys, no? Peace po. Peace po tayo. Para sa akin kasi is yes. Huwag magtiwala sa kapwa Pilipino dahil ipapahamak ka niyan. 'Di ba? Pero hindi ko nilalahat ah. Baka may magalit yan. Bakit kaya, no? May mga ganyang mga Pilipino, hindi naman sila tagapagmana ng bahay ng amo nila. Mga lupain ba, ano, amo nila, kampanya, mga kumpanya, mga ano, mga mall <laughs> ng amo nila. So bakit kaya ganun yung mga ugali nila? Dapat nga magtulungan tayo, 'di ba, dito sa ibang bansa kasi tayo-tayo lang dito eh. 'Di ba? Bakit kaya ganun ang mga ugali ng ibang mga Pilipinong ganun, mga pabida-bida? Yung gusto nila, ayaw nilang masapawan, ayaw nila na pagsabihan din sila, mas marunong ako sa iyo, mas nauna ako sa iyo dito. Ganun yung mga <laughs> maririnig mo sa kanila. Linisin mo yan, linisin mo yan, maglinis kaya tayo dalawa. Char. <laughs> So, yun nga yung ginagawa. So, siguro ugali nila yun. So, hindi natin, bahala sila buhay nila. Uy, kayo nga. So, yan ate, ah, ingat lang po. Good luck sa'yo sa journey mo dito sa ibang bansa.